Magandang araw po. Ako po si Leo Marquez ng PhilRice at pag-usapan po natin ang pamamahala ng rice stem borer. Ang mga stem borer po ay uod na bumubutas at kumakain ng ubod ng palay. Sa panahon po ng vegetative stage o mula seedlings hanggang bago magbunga ang palay, ang rice stem borer po ay bumubutas at kinakain ang ubod ng palay na nagiging sanhi ng pagkamatay ng tiller o ng gitnang bahagi nito, at ito po ay tinatawag na dead heart. Ang mga rice stem borer po ay bumubutas din sa tiller at ang panicle ay nagiging puti at walang laman. Ang bawat tiller na binutas at kinain ng rice stem borer ay maaaring makakitaan ng isa o dalawang larva. Karaniwan, ang nag-iisang larva ay nabibilang sa genus ng Scirpophaga stem borer o yung mga larva na may cannibalism o kumakain ng kapwa niya larva. Maaaring makakita ng higit sa isang larva sa bawat tiller o yung mga stem borer na nakabilang sa genus Chilo o yung mga stem borer larva na hindi nagkakanibalism at maaaring mabuhay sa iisang tiller. Ang mga species ng rice stem borer na makikita sa Pilipinas ay ang white stem borer na makikita sa Visayas at Mindanao at ang yellow stem borer na makikita sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ang pagkakaiba ng paru-paro ng white stem borer at ang yellow stem borer ay ang dot sa pakpak ng yellow stem borer. Ang white stem borer ay walang dot o walang tuldok na kulay itim at ang yellow stem borer ay may tuldok na kulay itim sa kanyang pakpak. Ang white stem borer at ang yellow stem borer ay kapwa kabilang sa Scirpophaga genus o yung mga stem borer na nagkakanibalism, kaya isa lamang larva ang makikita natin sa bawat tiller na sinira nito. Makikita natin ang yellow stem borer at white stem borer na maaaring magkasama sa isang field, maaaring magkasama sa isang hill, subalit hindi sila magsasama sa isang tiller. Ang white stem borer at yellow stem borer ang pinakakaraniwang makikita sa palayan. Subalit, makikita rin natin ang stripe at gold print stem borer sa mga lugar na walang patubig, yung mga palayan na may mas matatabang puno tulad ng hybrid, o yung mga palayan na nakatanim malapit sa taniman ng tubo at ng mais. Pag-usapan naman po natin kung paano pamamahalaan ang mga rice stem borer. Unang-una, kung kayo po ay, kung kayo po ay maunang magtanim, maaari kayong mapinsala o mababawasan ng ani ng twenty porsyento ng rice stem borer.
Kung kayo naman po ay mahuhuli sa pagtatanim, mas malaki po ang mawawala sa inyo dahil sa rice stem borer na maaaring umabot ng eighty percent. Ano ba ang ibig sabihin ng nauna at nahuling pagtatanim? Ang ibig sabihin po nito, kung kayo po ay nauna ng isang buwan na nagtanim kaysa sa inyong mga kalapit bukid, kayo po ay nauna na sa pagtatanim. Kung kayo naman po ay nahuli na ng isang buwan ng pagtatanim sa inyong mga kalapit na bukid, ibig sabihin po nito, kayo ay nahuli na at maaari po kayong mapinsala ng mga rice stem borer. Isa po sa pinakamabisang pamamahala ng rice stem borer ay ang paggamit ng mga maresistensyang varieties. Makikita po sa larawan sa inyong monitor ang isang pag-aaral sa iba't ibang variety na may iba't ibang kakayahan laban sa rice stem borer. Makikita po natin na may mga variety na higit na inatake ng stem borer kaysa sa ibang variety. Ibig sabihin po, kahit salakayin ng rice stem borer ang inyong katabing bukid, kayo po ay may extra protection pa rin sa rice stem borer kung resistant variety ang inyong tanim. Makabubuti rin po na gumamit tayo ng variety na maagang mag-mature. Ibig po sabihin, mas madali po itong aanihin at maialis sa bukid para hindi na mapinsala ng stem borer o ng iba pang peste. Kung sakali naman po na mababa ang resistensya ng variety na tanim ninyo ngayon, kailangan po natin itong bantayan upang maproteksyonan laban sa mga rice stem borer. Kailangan po natin tingnan kung kailan lalabas ang mga paru-paro ng stem borer, kung sila ba ay nangitlog na sa ating bukid, at kung ang kanilang mga itlog ay napisa na. Isa pang cultural management para sa stem borer ay ang pagbabawas ng stress sa palay habang ito ay inatake ng stem borer. Ibig pong sabihin, sa panahon po na sinasalakay ng stem borer ang ating palayan, mas mainam po na pagtuunan natin ng pansin na huwag na itong ma-stress sa iba pang paraan tulad ng kakulangan sa tubig, pagsalakay ng damo, at kakulangan sa pataba. Sa ganitong paraan, mas madaling makaka-recover ang palay sa pinsala ng stem borer at mababawasan ang kanilang pinsala at kabawasan sa ani. Isa pang pamamaraan ng pamamahala ng rice stem borer ay ang paggamit ng biological control o ng mga natural na kaibigan sa ating palayan. Ang mga itlog ng stem borer ay sinasalakay ng mga egg parasitoid o ng mga putakti na kumakain ng itlog.
Ang mga uod naman nito ay sinasalakay ng mga larval parasitoid o yung mga malalaking putakti na kumakain ng uod ng rice stem borer. Bukod sa mga putakti na kumakain ng itlog at larva ng stem borer, marami ring kaaway ang mga moth o ang paru-paro ng rice stem borer. Nandyan ang mga predators na gagamba, maaari ito ay gumagawa ng sapot o yung mga nag-aabang. Maaari rin silang hulihin at kainin ng mga tutubi. Ang biological control o ang mga natural na kaibigan sa palayan ay madali lang maparami sa pamamagitan ng hindi agad paggamit ng insecticide. Tandaan po natin na ang paggamit ng insecticide laban sa stem borer ay mali kung ang ating isprayan ay ang dead heart, whitehead at ang moth o ang paru-paro. Ang sira po ng stem borer kahit isprayan po natin ay hindi na muli pong mabubuhay. Kung ang isprayan naman po natin ay ang moth o ang paru-paro, kahit po ito ay mapatay na natin, maaari pong sila ay nakapangitlog na sa ating palayan at ang ating pong insecticide na in-spray ay wala naman pong bisa para sa mga itlog ng stem borer. Kailan nga ba tama na gumamit ng insecticide laban sa mga rice stem borer? Kapag nakita na natin ang mga paru-paro na dumadapo sa ilaw kung gabi, ay maaari na rin natin tingnan kung sila ay may itlog na sa ating bukid. Mangolekta po tayo ng itlog ng rice stem borer sa bukid upang malaman natin kung kailan ito mapipisa. Sa pangongolekta ng itlog ng rice stem borer, maaari tayong magumpisa sa gawin ng silangan o manguha ng itlog ng rice stem borer ng nakatalikod sa araw upang madali silang makita. Ipunin ang mga itlog ng rice stem borer at ilagay sa isang tuyo at malinis na garapon, lagyan ng takip at obserbahan kung kailan sila mapipisa. Kung tayo ay nakapangolekta na ng itlog ng stem borer at nakita na natin silang napisa, tingnan natin kung ano ang lumabas sa itlog nito. Makikita sa larawan na maaaring may mapisa na larva o yung uod, o maaari ding ang lumabas sa itlog ng stem borer ay yung mga parasitoid o yung mga putakti na kumakain ng itlog ng stem borer. Tingnan po natin kung alin ang mas marami. Kung mas marami pa ang mga putakti na kumakain ng itlog ng stem borer, hindi na po natin kailangang mag-spray. Kung sakali naman po na puro uod ang napisa sa itlog ng rice stem borer, ito na po ang tamang panahon para po tayo mag-spray ng insecticide. Sa unang tatlong araw pagkapisa ng mga uod ng rice stem borer, sila ay magpapalipad ng sapot at pag ito ay nadikit sa ibang palay, ang mga uod ay magpapatangay sa hangin upang sila ay makalipat sa ibang puno ng palay.
Tandaan po natin na ito ay nangyayari sa unang tatlong araw pagkapisa. Sila po ay lumilipat sa ibang puno dahil maaari silang magkainan pag hindi po sila naghiwa-hiwalay. Ang unang tatlong araw po pagkapisa ng mga uod ang pinaka-epektibong panahon upang gumamit po tayo ng insecticide laban po sa mga rice stem borer. Tandaan po natin, gumamit lang po tayo ng insecticide kung kailangan-kailangan. Narito po ang listahan ng mga insecticide na rehistrado para kontrolin ang stem borer. Mapapansin po natin na karamihan dito ay puro contact. Ibig sabihin, kailangan po talaga natin tamaan yung uod ng stem borer upang ito ay mapatay. Muli po, tandaan po natin na ang paggamit po ng insecticide ay kung kailangan-kailangan lamang at huling paraan na lamang upang mapamahalaan ang mga rice stem borer. Maraming salamat po. Ako po muli si Leo Marquez ng PhilRice.